Mga lihim sa kalusugan at mga tip sa pagtigil sa alak. Ang pagtigil sa alak ay maaaring maging mahirap, ngunit posible ito sa mga tamang tip at trick. Pumunta sa mga aktibidad na panlipunan na may bote ng lalagyan ng inumin na walang mga label, maglagay ng tsaa o iba pang antioxidant, masustansyang inumin sa loob. Narito ang ilang mga tip upang matulungan kang huminto o maiwasan ang alak. Alamin ang iyong mga limitasyon at hangganan. Alamin kung gaano karaming mga baso, tasa, o bote ang maaari mong makuha bawat araw, linggo o buwan. Halimbawa, hindi higit sa 2 serving sa isang araw o hindi higit sa 5 servings sa isang linggo. Limitahan ang ilang uri ng alkohol. Ang ilang mga inuming may alkohol ay walang mga benepisyo sa nutrisyon. Maging maagap at iwasan ang mga ganitong uri partikular. Unahin ang mga inumin na pinakanatutuwa mo at may pinakamaliit na negatibong epekto sa iyong kalusugan at buhay. Kung ikaw ay iinom, uminom man lang ng isang bagay na nagbibigay ng ilang uri ng kapaki-pakinabang na halaga sa iyong buhay. Magkaroon din ng kamalayan, ang alkohol ay napakasama sa maraming kadahilanan. Para sa karagdagang impormasyon, tingnan ang 2023 mga kalamangan at kahinaan sa pag-inom ng alak. Para sa mga nagnanais na mapabuti ang malusog na pamumuhay, dapat kontrolin ng isa ang dami at dalas ng pag-inom ng alak, medium com. Tukuyin ang mga lokasyon at sitwasyon na humahantong sa pag-inom. Magkaroon ng kamalayan sa mga tao, lugar, at aktibidad na humahantong sa iyo sa pag-inom. Kung mayroong isang partikular na grupo ng kaibigan na umiinom ng labis, marahil ay gumugol ng mas kaunting oras sa kanila. Kung may mga restaurant o bar na nagdudulot sa iyo ng labis na pag-inom, iwasan ang mga lugar na ito. Kung ang mga aktibidad na sinasalihan mo ay may mga pamantayang panlipunan para sa maraming pag-inom, maghanap ng mga paraan upang gawin ang mga aktibidad na ito nang hindi umiinom o hanapin ang mga aktibidad na ito na magagamit sa ibang lugar na hindi humahantong sa pag-inom ng mas maraming Halimbawa, maaari kang pumunta sa isang mamahaling lugar upang ang gastos ay humahadlang sa pag-inom. Maging malikhain lang. Planuhin ang iyong linggo. Mag-schedule ng mga masasayang bagay na gagawin ng may pag-iisip kung paano humahantong sa mas maraming pag-inom ang ilang partikular na tao, lugar at aktibidad. Istratehiya ang iyong linggo batay sa pag-unawang ito. Kilalanin ang mga tao, emosyon, at mga sitwasyon na nagpapalitaw sa iyong pag-inom ng alak. Nakatutulong ang ilan na mag-navigate sa panlipunang mundo sa kanilang paligid na may kasamang inumin. Magkaroon ng kamalayan sa mga tao, mga damdamin, at mga sitwasyon na nag-trigger sa iyo na uminom. Kapag ang mga taong ito ay nasa paligid, maaari mong laging bawasan ang oras sa kanila at umalis. Napakaraming masasayang bagay sa buhay. Mag-iwan lamang ng isang sitwasyon na masama, hindi malusog, o nag-trigger ng pag-inom. Kung ang ilang mga emosyon ay nag-trigger ng pag-inom ng alak, maaari mong subukang iwasan ang mga damdaming ito sa pamamagitan ng pagpapaligid sa iyong sarili sa mga tao at musika na nagbibigay inspirasyon sa iyo at nagpapaunlad ng iba, mas positibong damdamin. Sa pagbabasa ng Shackleton Case Studies, natutunan ko ang isang mahalagang aral sa paglilingkod sa US Coast Guard. Magagawa mo ang imposible sa pamamagitan ng pagiging produktibo. Inalis din ng pagiging produktibo ang iyong isip sa mga bagay na humahantong sa iyo sa pag-inom. Maghanap ng isang bagay na gagawin o pagtuunan ng pansin na nagbibigay daan sa iyong pakiramdam na produktibo. Ang pagkumpleto sa gawaing ito ay makakatulong sa iyong pakiramdam na mas mabuti at alisin sa iyong isip ang mga paghihirap at emosyon na humahantong sa iyo sa pag-inom. Buuin ang iyong social network. Bumuo ng isang social network kasama ang pamilya, mga kaibigan, o mga grupo ng suporta na nagbibigay daan sa iyong gawin ang mga bagay na gusto mo ng kaunti o walang alak. Kung gumugugol ka ng oras sa mga taong umiinom, malamang naiinom ka rin.
Makakuha ng mga bagong kaibigan at magsimula ng mga bagong aktibidad na walang pag-inom. Unahin ang mga taong ito at mga aktibidad sa loob ng iyong buhay. Malalaman mo, ang pagkakaroon ng positibong sistema ng suporta at malakas na social network na may katulad na mga halaga sa iyo ay makakatulong lamang sa iyong maging mas produktibo at makamit ang kadakilaan sa mga bagay na gusto mong gawin. Subukan ng Alcoholics Anonymous, AA, groups, pasilidad, at medikal na tagapagkaloob. Maaari silang mag-alok ng emosyonal na suporta, pananagutan, at panlabas na kapaligiran na walang alkohol. Baguhin ang iyong mindset. Personal kong iniiwasan ang paglaban sa mga isyu sa pamamagitan ng higit na pag-uusap tungkol sa alak at higit na nakatuon dito. Kung mayroon kang problema, lutasin ito at gawin itong hindi gaanong napag-usapan at hindi gaanong kasangkot sa iyong buhay. Kung nakatuon ka sa pag-inom ng masustansyang inumin ng higit pa, sa halip ay hindi mo namamalayan na uminom ka rin ng mas kaunting alak. Mas gusto ko ang mga ganitong uri ng pagbabago ng pag-iisip. Sinasabi sa atin ng sikolohiya, maaari nating linlangin ang ating isip na gumawa ng higit pa. Magsagawa ng mas mahusay. Makamit ang higit pang mga layunin. Sinasabi kong higit na tumutok sa mga masusustansyang inumin at hindi mo namamalayan na magtatagumpay ka sa pag-iwas sa alak sa pamamagitan ng pagkamit nitong napakapositibong kahanga-hangang layunin. Magsanay ng pangangalaga sa sarili. Pangalagaan ang iyong pisikal, emosyonal at mental na kalusugan. Kumuha ng sapat na tulog, kumain ng masustansyang dieta, at gumawa ng mga aktibidad na pampababa ng stress. Magsanay ng mga diskarte sa pag-iisip tulad ng malalim na paghinga, pagmumuni-muni o yoga. Pahalagahan ang mga tagumpay at tamasahin ang proseso. Ang mga benepisyo ng paghinto at pag-iwas sa alak ay maaaring magligtas ng mga buhay.
Ang paglilimita sa iyong pag-inom ng alak ay maaaring magbigay daan sa iyong mamuhay ng mas mabuti, mas malusog, at mas produktibong buhay. Good luck! Tangkilikin ang proseso. Mag-subscribe at mag-click sa larawan upang manood ng higit pang mga video sa aking album na ginawa para lamang sa iyo.